Yung casino resort, yung fighting arena, yung pagkontrol natin kay Totoy Bato, lahat yon nawala sa atin! Buhay si Don Pedro! Nawala ng hustisya ang mama nyo! Dahil nawala yung kapalit at hindi pwede yon!
Tatawag si Boss Rocky. Maghanda ka.
Em. Good night.
<laughs> Good night. Sige, good night.
Ano ba talaga si Totoy para sa'yo?
Hindi ko nga alam kung pareho ba kami ng nararamdaman sa isa't isa eh.
Eh paano kung meron pala siyang nararamdaman para sa'yo?
Si Totoy pala at saka si Dwayne, magkababata, ano?
Frenemies na ata sila ngayon eh. Kundi dahil kay Emerald, hindi mahatak yung Dwayne dito.
Sino kaya mananalo sa one-on-one dalawang yun? Si Totoy o si Dwayne?
Siyempre si Totoy, tinatanong pa ba yan, ha? Ano ba pinagsasabi niyo dyan? Niligtas nga tayo eh.
Napupunta pa rin ako sa konklusyon na si Onyx yung nagpatakas kay Baldo. Father, Toy, trinaydor tayo ni Onyx.
Papa, we have eyes on Don Pedro.
Sabihan mo lahat ng tauhan natin, maghanda sila! At lulusubin natin yan dahil hindi nasisikatan ng araw ang Don Pedro na yan! Pumunta ka sa bahay ng mga Perez at ipakita mo kung sino ang pinakamakapangyarihan dito sa Pook Paraiso.
Sana naman ngayong araw ako makarating sa bagong paraiso, no? Sabihan mo nga, bilis-bilisan niya. Yan, bagito.
Opo, Don Pedro. Uy! Bilisan mo!
Yung gitnang sasakyan ang tirahin nyo. Siguradong nandun si Pedro.
Ikutan niyo!
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakara kumantang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salo, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panatalaw, sumigaw pag lupa ay gumalaw. Mga mapupusya o magiging naso, kanilang baluti, baluti ng palaso. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit nakapabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papapugo. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayit ng muhunan. Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpabalakad, ako yung nakatira. Panalo para di tambento, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin kilala sa papel. Ayaw ko makibahagi, huwag ka nang pumapel. Ulitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papatinda. Dami mga dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang lupit ang nakabuko na mithi. Pagdating ng buka, liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago mapunta na pala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong down. Nagsusumigaw ay napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di
Doña Ruby!
Ano nangyayari?
Pinasok po tayo! Diyan na lang po kayo! Baka mapahamak po kayo! Tara!
Duwag ka, Pedro! Sunugin niyo lahat ng bangkay!
Ano? Duwag! Duwag!
M?
Toy! Ah, uh, may... May bibilin lang ako.
Bibilin?
Oo!
M.
Uh,
Ano yun?
Hindi ako makatulog eh.
Bakit?
May gusto sana akong sabihin sa'yo. Ah... Uh,
Gaano ba ka-importante yung sasabihin mo?
Ah... Uh, ano eh? Kasi...
M.
Toy! Toy!
Oh!
Nakita mo ba yung cellphone ko?
Ba't mo sa akin nahanap yung cellphone mo?
Uy, Emerald, ba't ka nandito?
Bakit ba? May sasabihin ako kay Totoy eh.
Ano?
Ano? Ah... Uh, tungkol kay Baldo.
Ma'am! May dumating yung mga pulis! Umalis tayo!
Hindi. Ito na yung pagkakataon natin para mapatay si Ruby.
Baka mahuli pa kayo!
Ano yung tanong? Sino talaga ang nagsasabi ng totoo? Si Amber? O si Baldo?
Toy, lahat sila masamang tao. Lahat sila sinungaling. Ba't pa ba iniisip pa ba yan, ha?
Kaya nga kailangan siguraduhin natin eh. Wala na tayong makuha sa mga Castillo, di ba? Kaya kailangan malaman natin ang totoo kay Baldo.
Wala. Nasa poder na ng mga Castillo yun. Protektado na lahat yun.
Nahuli na natin siya dati. Kayang-kaya natin siyang huliin ulit.
Doña Ruby, may ideya po ba kayo kung sino gumawa nitong pag-atake?
Don't answer that.
Don Pedro? Akala namin napatay kayo.
Nabalitaan ko rin yun. Huwag kayong maniwala sa fake news. Ako na ang bahala dito. Thank you, officers.
Pero sir, sinugod po ang bahay niyo. Hindi po ba kayo interesado na malaman kung sino gumawa nito?
Gaya ng sinabi ko, ako na ang bahala dito. Maaari na kayong umalis. Thank you for your service.
Copy, sir.
Sinugod tayo ng mga Castillo. Alam nilang walang tao dito eh.
Boss! Ano?
Kailangan natin umuwi.
Dustin! This better be good. Alam mo, nag-train ako.
Inambush si Don Pedro sa daan. Hindi naligtas dito.
Ano? Nino!
Castillo.
Mga duwag!
Boss, hindi lang yun. Nilusob ang mansion. Andun ang mami mo, kaya umuwi na tayo.
Bumalik ka.
Hindi yun ang dahilan kung bakit ako bumalik. Napilitan ako because of unforeseen circumstances. But since I'm here, I have to prepare to finish what I started. Kailangan ko palakasin ang baluarte ko. I need to erase this Castillo problem. At kailangan kong ihanda ang pamilyang ito para sa pag-uwi ni Totoy.
Iba na ang mga Castillo. Lumalakas sila habang wala ka.
Tumapang ang mga buwitre nung nawala ang leon, ha? Well, nakabalik na ang hari. They want a war. Sila ang mauuna sa impyerno.
Cellphone!
Si Dwayne tumatawag.
Sagutin mo.
Hello, Dwayne?
M. Pakausap ako kay Totoy.
Ah, gusto ka makausap.
Bakit?
Toy, alam kong gusto mo na matuloy ang laban natin. Trust me, so do I. Pero may kailangan kong asikasuhin. I have to postpone it.
Naduduwag ka? Dahil matatalo kita? Bakit ka umatras?
Hindi ko na kailangan ipaliwanag sa'yo, Totoy, but trust me, matutuloy pa rin ito.
Magsabi ka lang. Hindi kita uurungan.
Let's go. Lahat kayo, let's go!
Chong. Chong Father.
Oh, umuwi na si Emerald.
Opo. Ba't hindi pa kayo natutulog?
Hindi pa ako naantok eh.
Ako rin. Chong Father, narinig ko yung mga kapitbahay kanina.
Hmm.
Pinag-uusapan nila si Dwayne. May mga kakampi. May mga kalaban.
Natural lang yun. Hindi mo naman pwedeng pasayahin ng lahat ng tao.
Hmm? Pero yung mga kakampi,
Hmm.
alam ba nila yung tunay na pagkatao ni Dwayne? Na lahat ng tulong na ginagawa niya, may kapalit.
Maaring alam, maaring hindi. Pero ang nakita nila, tumulong siya. Kaya't maari din na may natitira pang kabutihan sa kanya at gusto ko maniwala doon.
Alam niyo, Chong Father, masyado kayo mabuting tao. Dahil ipinaglalaban niyo ang kabutihan. Eh wala namang kabutihan kay Dwayne.
Eh, talaga lang. <laughs>
Oo, sigurado ako doon.
O ngayon, binabanggit mo yung laban, lumalaban. O, naghanda ka na ba para sa laban ninyo?
Hindi na kailangan. Kayang-kaya ko yun.
Ayan, kayang-kaya, kayang-kaya. Masyado kang kampante. Kumpiyansa-kumpiyansa ka eh. Kaya naiisip ko, ako na lang ang magko-coach sa'yo.
Teka. Sabi mo sa akin, tutol ka?
Tutol nga, ano nangyari? Wala, tinuloy mo pa rin. Marami ka pang inililihim sa akin. Mabuti nang ako na mag-coach sa'yo para nababantayan kita.
Eh, kung ganun, payag na payag po ako. Chong Father, baka may secret technique ka pa na kailangan kong malaman.
Secret? Walang secret. Basta bukas, magsisimula tayo, magte-training ka na.
Chong Father, baka may hindi ka pa naturo eh. Diba?
Ano hindi naturo? Wala nga. Basta maghanda ka. Mula ngayon, wala ka nang ililihim sa akin. Naintindihan mo?
Opo.
Tulog ka na. Tulog na tayo.
Napapaisip na rin si Mama at Papa na ibenta yung rights ng lupa namin. Siyempre, hindi ako mapayag.
Lalaban tayo.
Promise?
Taga mo sa bato. Stella, bakit?
Tuloy naman tayo sa date natin, no?
Date? Tuloy tayo sa lakad natin.
Okay, sige tayo. Excited na ako.
Ako rin.
Ah!
Toy. Hinintay mo, matulog ka na.
Binabasa ko yung mga huling message ni Stella sa akin. Alam mo, tol, hindi ko nagawa yung pinangako ko sa kanya. Ilalabas ko siya.
Hmm. Alam mo, Toy, gets kita. Mahirap mawalan ng mahal sa buhay talaga.
Tol, mahal ko siya bilang kaibigan.
Pero hindi mo ako maintindihan eh. Kaibigan man o hindi, pag mahal mo, sabihin mo. Pero maikli lang ang buhay.
Ano? Sino naman yung tinutukoy mo?
Toy, umamin ka sa akin. Sige nga. Sa atin dalawa lang. Sa ngayon, sino iniisip mo?
Alam kong hindi mo pansin, narito lang ako, naghihintay na mahalin.
Naalala mo, ganyan din tayo nun sa Pook Paraiso.
Masaya ako na nandito ka.
Ako din.
Mapapansin mo rin.
Good night.
Alam kong hindi mo makita,
<laughs> Good night. Sige, good night.
narito lang ako.
Si M.
Diba? Sabi na eh. Mahal mo si Emerald. Ba't ayaw mo siyang kausapin? Magtapat ka sa kanya na mahal mo siya. Toy, sigurado ako, type ka din nun.
Matulog ka na, Che.
Text mo na.
Baka tulog na eh.
Puntahan mo.
Matulog ka na.
Sige na. Sige na, tulog na ako ulit.
Huwag susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Libre ka ba mamaya? Gusto sana kitang yayain kumain. Libre ko.
Saan ba tayo pupunta? Para alam ko kung ano susuot ko.
Kahit ano. Maganda ka naman eh.
Hmm?
Este...
Bakit lahat dito alam na may laban si Dwayne tsaka si Totoy?
Tol, eh. Pagdating ko dito, bali-balita na yan eh.
Hindi pa nga natin alam kung nasan si Baldo. Hindi natin alam kung sino nagpatakas kay Baldo.
Hello?
Emerald.
Baldo?
May iba ako, Toy. Ano susuotin mo sa date ni Emeralda?
I saw it online. Magsusuntukan kayo ni Totoy.
Baka naman gawa-gawa lang yan. Are you sure?
Alam natin kung anong kaya ni Totoy. Huwag mo siyang labanan, baka mapahiya ka lang.
What did you say?